Nasa kritikal na kalagayan ngayon ang kilalang Mexican actor na si Manuel Masalva matapos siyang isailalim sa medically induced coma dahil sa matinding bacterial infection na hinihinalang nakuha niya habang nagbabakasyon sa Pilipinas, partikular sa Palawan. Si Manuel ay kilala sa mga proyektong gaya ng Narcos, Mexico, twenty twenty-one, The Secret of the Greco Family, twenty twenty-two, at La Guzman, twenty nineteen. Isa siya sa mga prominenteng mukha sa Mexican television at digital streaming at umani ng maraming tagahanga sa buong Latin America at maging sa international audience dahil sa kanyang husay sa pag-arte. Ayon sa panayam ng Los Angeles Times nitong Lunes, April seven, twenty twenty-five, sinabi ng manager ni Manuel na si Jaime Jaramillo Espinosa na kasalukuyang nakakonfine ang aktor sa isang ospital sa Dubai, United Arab Emirates, at nasa ilalim ng masusing gamutan. Nagsimula ang lahat matapos bumisita si Manuel sa Palawan, Philippines, bago tumuloy sa Dubai noong March eighteen. Makalipas lamang ang dalawang araw, nagsimulang makaranas ang aktor ng matinding pananakit at panloob na discomfort. Sa simula, inakala ng kampo ni Manuel na ito ay simpleng sakit lang, ngunit hindi inaasahan ang biglaang paglala ng kanyang kondisyon. Noong March twenty-six, kinailangang isugod sa ospital si Manuel matapos siyang makaranas ng matinding hirap sa paghinga at panghihina. Matapos ang serye ng masusing medical tests, natuklasan ng mga doktor na may matinding bacterial infection sa kanyang katawan na umabot na sa kanyang mga baga. Dahil dito, nagpasya ang mga doktor na isailalim siya sa medically induced coma upang maprotektahan ang kanyang utak at bigyan ng sapat na panahon ang kanyang katawan upang labanan ang impeksyon. Ayon sa paliwanag ng Mayo Clinic, ang medically induced coma ay isang reversible state ng matinding kawalan ng malay na dulot ng gamot. Layunin nitong bawasan ang aktibidad ng utak para hindi ito masyadong magamit at sa halip ay mag-concentrate ang enerhiya ng katawan sa paggaling at regenerasyon. Isang positibong balita naman ang hatid ng manager ng aktor. Ani Jaime, natukoy na ng mga doktor ang eksaktong uri ng bakterya na tumama kay Manuel, kaya agad siyang binigyan ng naaangkop na antibiotics. Dagdag pa niya, the doctors were able to identify the type of bacteria and administer the appropriate antibiotic he needs. On the other hand, his respirator was lowered to eighty percent, which means that his lungs are reacting. Ibig sabihin, nagre-respond na ang katawan ni Manuel sa gamot at may pag-asa siyang makarecover. Samantala, agad namang humingi ng reaksyon ang Teleradyo Serbisyo sa Department of Health, D O H, ukol sa posibleng pinagmulan ng bakterya na tumama kay Manuel. Ayon kay D O H spokesperson Albert Domingo, wala umanong dapat ikabahala ang publiko. Ang unang tanong nga namin, anong bakterya? Kasi ang daming bakterya sa buong paligid natin. Actually, ngayon pa lang na humihinga tayo tapos humawak tayo sa lamesa, may bakterya. Pero hindi naman po lahat aggressive at hindi lahat nagkakasakit, paliwanag ni Domingo. Dagdag pa niya, bagamat hindi nila tinatanggal ang posibilidad na dito sa Pilipinas nakuha ang bakterya, mas makabubuting malinawan muna kung anong klaseng bakterya ito, paano, at saan ito nakuha.
Pero sana sinabi po kung ano yung particular na bakterya, kung saan mismo nakuha para makilusan natin, ani Domingo. Ipinabatid din ng D O H na sila ay nakikipag-ugnayan na sa mga opisyal sa Dubai at Mexico upang alamin ang kompletong detalye sa sakit na tumama kay Manuel. Kami naman po sa D O H, wala po kaming magawa dahil sa labas po siya ng bansa nagpa-ospital. But we are already asking officially doon sa Dubai at Mexico kung ano man po yung sakit na yon para po matugunan natin, dagdag pa niya. Sa kabila ng lahat, muling iginiit ng D O H na walang dapat ipanik ang mga Pilipino. Kung anuman yung nakita nila na bakterya, kayang gamutin ng antibiotics, ayon kay Domingo. Samantala, sa Mexico, maraming fans ni Manuel ang patuloy na nananalangin para sa kanyang agarang paggaling. Maging ang ilang international celebrities at kapwa-aktor ay nagpahayag ng kanilang suporta at mensahe ng lakas para kay Manuel at sa kanyang pamilya. Ang insidenteng ito ay nagsilbing paalala kung gaano kahalaga ang maingat na paglalakbay, lalo na sa panahon na may mga banta pa rin ng iba't ibang uri ng impeksyon sa iba't ibang bahagi ng mundo. Habang hindi pa tiyak kung saan talaga nakuha ng aktor ang bakterya, ang mas mahalaga ngayon ay ang tuloy-tuloy na paggaling niya. Sa ngayon, patuloy ang monitoring sa kondisyon ni Manuel Masalva habang nananatili siyang nasa ilalim ng koma. Umaasa ang lahat na sa mga susunod na araw ay makakita ng tuloy-tuloy na improvement ang kanyang kalagayan. Patuloy tayong mag-abang sa mga susunod na update at ipagdasal ang kanyang kaligtasan at mabilis na paggaling.